Tumitimbang ng five hundred ninety-five kilogram at ang pinakamatabang nabuhay naman six hundred thirty-five kilograms. Ang mga nakatira ay puro matataba. Sila din ang itinuturing na most obese country in the world. Ito ang bansang Nauru. Kung gaano kaliit ang bansang ito, ang malaking katawan naman ang problema ng mga tao dito. Paano ba naman kasi? Halos sixty-one percent ng population sa kanila ay mga obese o sobra sa katabaan. Paano nangyari ito sa mga taga-Nauru samantalang napakahirap ng bansang ito at halos walang natural resources? Bakit maraming mataba sa Nauru? Yan ang ating aalamin. Isa sa mga pangunahing problema sa kalusugan ang sobra ang timbang o obesity. Itong itinuturing na mastermind ng high blood pressure, heart disease, stroke, diabetes, sakit sa bato, depresyon at iba pa. Ayon sa World Health Organization, noong twenty sixteen, mahigit kalahati ng populasyon ng mundo ay mga overweight at obese. Si Juan Pedro Franco mula sa Mexico ang itinuturing na pinakamabigat na taong nabubuhay. Siya lang naman ay tumitimbang ng five hundred ninety-five kilogram, kaya siya ang nasa Guinness World Records na the heaviest person alive in twenty seventeen. At ang pinakamatabang nabuhay naman ayon sa record ng kasaysayan ay si John Brower Minnoch mula sa Amerika na may six hundred thirty-five kilograms. Pero alam nyo bang hindi Amerika, Europa at Asia ang nangunguna sa percentage ng population na may pinakamaraming matataba? Ito ang Nauru, isang islang bansa na halos kasinlaki lang ng Marikina sa Pilipinas na may twenty-one square kilometer. Ang Nauru ay isang maliit na Republic Island sa hilagang silangan ng Australia. Ang buong isla ay napapalibutan ng mga coral reef at white sand, mga burol at maliliit na kapatagan na siyang tirahan ng hindi bababa sa twelve thousand nitong populasyon na kinabibilangan ng labindalawang tribo. Ito ay sinisimbolo ng twelve-pointed star sa Nauru flag na pinaniniwalaang mixture ng mga Micronesia, Polynesia at Melanesian descents. Tinatawag na Pleasant Island ang Nauru nung ito ay nadiskubre ng Great Britain noong seventeen ninety-eight. Ang Nauru ay dating masiglang isla mula sa pag-unlad patungo sa pagbagsak nito. Dahil sa ipot ng Nauru booby, isang seabird, ang mga tao dito na dati ay sanay sa pangingisda at gubat ay biglang natutong namuhay sa karangyaan. Noong eighteen ninety-nine, isang geologist na si Albert Ellis ang nakadiskubre sa potensyal ng isla mula sa isang high-grade phosphate ore, isang super fertilizer na katumbas ng limpak-limpak na salapi.
Natukoy nila na eighty percent ng buong isla ay mayaman sa phosphate dahil sa mga ipot doon ng Nauru booby. Ang mga dumi nila ay naging isang mahalagang mapagkukunan ng phosphate na ginagamit sa industriya ng pataba at kemikal. Sa mga sumunod na dekada, ang Nauru ay naging pangunahing exporter ng libu-libong tonelada ng phosphate sa Australia, United Kingdom at Amerika. Ang Nauruans ay naging labis na mayaman. Nagpatayo sila ng mararangyang bahay sa kakarampot na lupang naiwan dahil karamihan sa mga ito ay minimina ng mga lokal at dayuhan. Bumili sila ng mga kotse, nagpatayo ng mga ospital, kalsada, mga pamilihan, mining sites, at iba pa upang maging industrialisado ang buong lugar. Ang bansang biglang naghirap. Dahil sa maliit nitong sukat, bilang pinakamaliit na estado sa Oceania, may limitadong supply ng likas na yaman ng bansa. Kapalit ng saglit na panahong karangyaan nito ay ang pagkasira ng eighty percent ng natural vegetation ng isla. Wala ngang ibang mapagtamnan ng pagkain. Ang mga yamang dagat nito ay nasira ng polusyon. Sa kasalukuyan, pagmimina pa rin ang pangunahing hanap buhay ng mga Nauruan sa natitirang twenty percent ng phosphate deposit nito na pinapangambahan na ring maubos. Ayon naman sa United Nations, isa sa bawat apat na sibilyan ang namumuhay sa ilalim ng linya ng kahirapan sa bansa. fifty percent ng mga kabahayan sa Nauru ay nabubuhay sa katamtamang nine thousand dollars kada taon. Dahil itinulak ng mga pagmimina ng phosphate ang iba pang mapagkukunang trabaho at negosyo sa bansa, limitado na lamang ang kinikita ng mga mamamayan. Kaakibat ng pagkaubos ng phosphate ay ang pagtaas ng unemployment rate dito na umabot sa twenty-three percent noong twenty eleven. Ngunit paano sila naging mataba kung sila ay naghihirap? Ang pagkasira ng kanilang natural resources, urbanisasyon at sedentary lifestyle ay nagtulak sa kanila na kumain ng mga hindi masusustansyang pagkain. Imbis na mga sariwang isda, gulay at prutas ang nakahain sa kanilang lamesa, ang mga mamamayan ay labis na dumidepende sa mga import na delata, burgers, soda at iba pang processed food galing sa Australia. Ang mga pagkain ito ay mataas sa unsaturated fats at sugar na dahilan ng kanilang pagtaas ng timbang at pagkakaroon ng diabetes. Ayon sa World Health Organization, seventy-one percent ng kabuuang populasyon ng Nauru ay mga obese. Halos lahat ng mga lalaki o ninety-seven percent sa kanila ay mga overweight, habang ang mga babae ay nasa ninety-one to ninety-five percent overweight din. Samantala, two point eight percent ng mga bata edad five taong gulang pababa ay mga overweight din. forty-four percent ng mga bata edad thirteen to fifteen ay overweight, habang seventeen percent ay obese. Nalalaman kung ikaw ay obese sa pagsusukat ng tinatawag na B M I or Body Mass Index. Ang B M I na nasa pagitan ng eighteen point five hanggang twenty-four point nine ay normal weight. Kapag ito ay lumampas ng twenty-five hanggang twenty-nine point nine, ang isang tao ay overweight o sobra ang timbang. Ngunit kapag ang B M I ay higit sa thirty, tila ay matatawag na obese. Isang hindi magandang health condition na dahilan ng iba't ibang sakit.
Dahil sa obesity, poor diet, alcohol abuse, at hindi pag-e-exercise, ang mga Nauruans ay may mas mababang life expectancy kumpara sa ibang isla sa Pasipiko na nasa sixty-four years old lamang noong twenty twenty-one. Nasa forty-six point two percent ng mga matatanda sa Nauru ay may mataas na kolesterol, habang twenty point five percent naman ay may mataas na blood pressure, mga indikasyon ng bumababang kalidad ng kalusugan ng mga tao doon. Mataas din ang tsansa na maipasa ng mga magulang sa kanilang mga anak ang sakit na diabetes. Kaya ang makaalis sa suliraning ito ay malayo sa katotohanan. Ang pagbabago ng estilo ng pamumuhay tulad ng pagtaas ng urbanisasyon at modernisasyon ay nagdulot ng pagbabago sa mga gawi sa pagkain at pisikal na aktibidad. Ang mga bagong teknolohiya at modernong buhay sa lungsod ay nagresulta ng mas kaunting pisikal na gawain ng mga Nauruan na piniling manatili sa kanilang bahay at kumain ng kumain. Maaari ding dahilan ng kanilang pagtaba ang limitadong edukasyon sa tamang nutrisyon at pangangalaga sa kalusugan, lalo na sa mga panganib ng labis na timbang at obesity. Hinimok man ng pamahalaan ng Nauru ang kanilang pamayanan na kumain ng masustansya at palagiang mag-exercise, wala silang sapat na pondo upang masimulan ng isang pangmatagalang programa upang labanan ang katabaan sa kanilang lugar. Lalong-lalo na ang pondohan ang kanilang healthcare system at agrikultura. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na anumang labis, sa yaman man o sa timbang, kapag hindi nakontrol at inabuso, ay nakakasama. Anong masasabi mo sa mga tao sa Nauru? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video at mag-subscribe. Salamat at God bless!